Tahimik ka lang lagi sa tabi. Di ka nagsasalita, pero lagi kang nandyan. Kahit pagod ka na, ngumiti ka pa rin. Kahit utusan ka, sige lang, sabi mo rin. Di ka kailanman nagtanong, di ka kailanman nanumbat. Puso mo'y busilak, ang bait mo, Nardo, walang kapantay. Ngayon tahimik na ang mundo, wala nang tawa mo, Papa Do, pero ang alaala mo habang buhay sa puso namin. Tinuruan mo kami magmahal ng totoo, magbigay kahit walang kapalit. Ikaw, Nardo, ang tahimik na bayani ng aming pamilya. Madalas kang nakaupo sa gilid, binabantayan mga pamangkin mo, walang reklamo. Kahit minsan laging handa, laging totoo. Sabi mo gusto mong magtrabaho para sa daddy natin may maabot. Ang simpleng pangarap mo, mas malalim pa sa langit at mundo. Ngayon tahimik na ang mundo, wala nang tawa mo, Papa Do, pero ang kabaitan mo habang buhay sa isip namin. Tinuruan mo kami magmahal ng totoo, magbigay kahit walang kapalit. Ikaw, Nardo, ang tahimik na bayani ng aming pamilya. Minsan di namin nasabi na proud kami sa'yo. Ngayon, bawat dasal namin, pangalan mo ang laman nito. Kapatid sa langit, sana masaya ka na, kasama ng mga bituin sa itaas. Bait mo'y hindi mawawala hanggang sa muli nating pagkikita. Dito sa lupa mananatili ka. Si Nardo, si Nardo.
Si Papa Do si Nas, ang tahimik na bayani ng aming pamilya. Tahimik ka man ngayon, ang puso namin sigaw ng iyong pangalan, Nardo, Papa Do. Nardo, habang buhay kang mahal namin.
Te, napulan. Ya, kanya pay. Kanya pay ayo. Tena na yun saan tako. Tapao. Tawan ato ng pumiksa. Yan tapao an na. Ya. Alatom. Tomji. Tangom nan tom ya kinalak mu. Okay.